Hello guys, magandang ha- araw po sa lahat. Andito po tayo ngayon sa farm ng mga manok pangtari. Ayan guys, ang dami. Ah, nasa one thousand plus yung mga pangtari na yan. Ayan, ganyan. Ayan. Ang dami nito guys. Ito yung farm ni Ramirez. Andito tayo na ano, nagtinda. Nagtinda tayo ng Ubi Mamon Cake. Okay. Yan guys, eh, ginala natin lahat yung ano. Ayan, daming manok dun, mga babae. Yan, mga Texas. Ginawang paitlogin. Yan guys, ang dami. Yan sila guys. Napakaraming manok guys, pantari. Ang lawak din ng area. Yan guys. Yung manok na pangtari, mga gayan, nasa mga one thousand piraso. Yan sila guys. Ang dami. Okay guys. Sa susunod uli. Bye bye.